Nung si uh, Joy Diwata ay biglang napaiyak. Ano po? Ah, bakit po kaya itong si Joy Diwata ay bigla na lang napaiyak? Ah, papanoorin po natin yung video at uh, siyempre bibigyan po natin ng onting reaction. Pero bago po yan, ang munti bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali at uh, magandang gabi sa inyong lahat mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon, ay mag-iingat kayo palagi at uh, pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction.
Sobrang hirap na po talaga nung pinagdadaanan po ni Mama. Nanginginig ako. Eh, cut. <laughs> Relax. Ayun po.
Kasi sa pinagdadaanan ni mother mo.
Opo. Sobrang na, nakakaawa po kasi si Mama.
Tama naman. Tama yung sagot niya.
Tapos pare-parehas. Tapos siguro po, ano, din- dininig na ng ama yung mga panalangin ko po kasi yun, yun lang po talaga yung panalangin sa ama. Eh, every time na sumasamba po ako, yun lang po talaga. Every time na lumuluhod ako sa ama, yun lang po talaga yung sa makaahon po kami sa kahirapan. Tapos nakikita ko po yung sakripisyo, sakripisyo po ni Mama para lang mabigay po ang kailangan namin. Tapos naalala ko, nung bata ko, lagi po umiiyak si Mama tuwing gabi. Kasi hirap na po si Mama. Si Mama, nagkakasakit po siya. Naalala ko, nagkasakit si Mama isang linggo. Tapos wala po, hindi po namin alam kung saan kami kukuha ng pagkain. Tapos si Daddy pa hindi po nagre-reply sa amin. Walang pakialam si Daddy, si Daddy. Tapos yung mga kamag-anak namin, tapos parang mas lalo nila kami dinadown ng mga, yung mga kamag-anak po namin dati. Ano, parang lagi, lagi po sabihin si Mama na ano, hindi daw po kami makakatapos, hindi kami magkakapatid. Kasi, ano, naglalakad daw po si Mama, si Mama tapos minsan kakasambahay, tapos iniiwan kami dito sa, uh, sa bahay. Tapos ayun, sana po, ano, marami pa pong matulungan kayo, Kuya Rab, na katulad po namin. Kasi
Kong iwasan ka dahil ako'y nakatali na sa isang dilag na labis minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko'y nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin na malimot ka? Nagmamahal ako sa'yo, nagmamahal kahit ito'y bawal. Pinilit ko limutin ka, ngunit di ko maiwasan na mahulog ang puso ko sa'yo, sinta. Tulungan mo naman ako kung paano makalimot.
Kaya si Joy Diwata ay naiyak. Ah, naiyak po yan, hindi po dahil sa lungkot, ano? Dahil po sa tuwa. Kasi na, nakaraos po sila doon sa buhay na talaga namang uh, napakahirap. Ano po, at natuwan-tuwa po sila at uh, talagang sobra-sobra ang pasasalamat nila. Siyempre, ang inuna niya ay ang uh, ating Panginoon, pangalawa ay sa Kalingap. Ano po, ay ayun, ano, ah, patuloy po natin uh, uh, suportahan at uh, abangan ng mga susunod na abanata dito sa, da, sa Danjoy. Sigurado marami po tayong uh, aabangan dyan na magandang mangyayari. Ano po? <laughs> Abang-abang lang po tayo. Ano, dito po sa Danjoy at talaga nga namang napakaganda ng teleseryeng ito. Kaya yun, ano, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless you all.